Ano sa Arabic ang mga pangalan ng prutas na ito? Ito siya is mandarin. Sa Arabic is afandi. Tingnan niyo, oh, sira pa yung iba. Online grocery lang ako nag-order. Tingnan niyo yung isa, oh. Ito ang disadvantage ng nag-order sa online. Kung ano lang yung binibigay sa'yo na lang. Pwede namang magreklamo pero, ay, kakapagod. Sayang sa load. Yung pangtawag sa customer service. Okay, balik tayo. Ito siya is mandarin. Ang tawag nila dito sa Riyadh is afandi. Hindi po ito siya orange, afandi. Ito yung mabilis balatan, afandi. Tapos ito yung saging, moz. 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 Sa? Moz. Pag isa lang is moza. Sa? Moza. إذا بس واحد يعني موزة. موز. Tapos, grapes. عنب. Grapes. عنب. عادي, يفهمون. عنب. عنب أخضر. Tapos, ito is tufah. Tufah. Apple. Green apple. Ito din siya. Ay, ito siya is mangga. Mangga. Sa Arabic is mangga. Mangga. Tufah. Tufah. Ang gatas sa Arabic is halib. Halib. Di ba naririnig niyo yan minsan, sabi nila, "Atini halib. Atini halib. Bigyan mo ako ng gatas." Tapos, ito siya sa Arabic is samuli. Meron pang ibang ano, tawag nila dito is samuna. Samuna. Ewan ko. Samuli. Samuli. Tapos, ito is toast. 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 Yun lang. Bye.